Sa likod ng mga pinto ng International Criminal Court, ICC, sa The Hague, Netherlands, isang hindi matitinag na figura ang lumantad bilang pangunahing tagapagtanggol ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, si Atty. Salvador Bingbong Campo Medialdea. Ang kanilang pagkakaibigan ay hindi lamang nakaugat sa personal na relasyon kundi pati na rin sa malalim na ugnayang propesyonal na humubog sa kasaysayan ng Pilipinas. Ipinanganak noong Oktubre 14, 1951 sa Maynila, si Salvador Medialdea ay anak ng dating mahistrado ng Korte Suprema na si Leo D. Medialdea na naglingkod mula 1988 hanggang 1992 sa ilalim ni Pangulong Corazon Aquino. Sa murang edad, lumipat siya sa Davao City kung saan nagsimula ang kanyang pagkakaibigan kay Rodrigo Duterte. Nag-aral siya sa Lightbringer School sa Davao bago bumalik sa Maynila upang tapusin ang high school sa Paco Catholic School. Nagtapos siya ng kursong Bachelor of Science in Commerce, Major in Management mula sa Colegio de San Juan de Letran noong 1972 at nakamit ang kanyang law degree mula sa San Beda College of Law noong 1976. Pumasa siya sa bar exams noong sumunod na taon. Sinimulan ni Medialdea ang kanyang karera bilang senior associate sa AC Ray Law Offices at kalaunan ay naging partner sa Pecabar Law Offices, ang law firm nina Senators Juan Ponce Enrile at Rene Cayetano. Naging managing partner din siya sa Medialdea Ata Bello Guevara Suarez Law Firm, MABGS, kung saan kabilang sa kanilang mga kliyente si Pangulong Duterte. Ang kanyang malalim na karanasan sa legal na larangan ay nagbigay daan upang siya ay maitalaga sa iba't ibang posisyon sa gobyerno. Mula 1998 hanggang 2000, nagsilbi siya bilang chairman ng Northern Foods Corporation sa Sarat. Sa imbitasyon ni Pangulong Joseph Estrada, naging miyembro siya ng Board of Trustees at Administrator ng Livelihood Corporation, ngayon ay National Livelihood Development Corporation, habang nagsisilbi ring chairman ng Guarantee Fund for Small and Medium Enterprises. Noong 2000, itinalaga siya ni Estrada bilang Presidential Assistant for Political Affairs. Sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Duterte, si Medialdea ay hinirang na Executive Secretary noong Hunyo 30, 2016. Isang posisyong kanyang hinawakan hanggang Hunyo 30, 2022. Bilang Executive Secretary, siya ang tinaguriang Little President na nangangasiwa sa mga operasyon ng Malacañang at tumutulong sa Pangulo sa pagpapatupad ng mga polisiya at programa ng gobyerno.
Bukod dito, siya rin ang chairman ng National Quincentennial Committee na itinatag noong Mayo 0, 2018, na naglalayong gunitain ang ika-500th anibersaryo ng pagdating ng ekspedisyon nina Magellan Elcano sa Pilipinas. Sa kabila ng kanyang mga tungkulin sa gobyerno, si Medialdea ay kilala rin sa kanyang mga interes sa labas ng politika. Siya ay isang mahuhusay na pianista at isa sa mga producer ng Miss Saigon sa Manila noong 2000. Sa kanyang personal na buhay, siya ay kasal kay Maria Bertola Betty Dizon, isang abogado at pinuno ng isang kumpanya ng insurance, at sila ay may isang anak na lalaki. Ngayon, sa harap ng mga hamon sa ICC, muling ipinakita ni Attorney Salvador Medialdea ang kanyang katapatan at dedikasyon sa kanyang matalik na kaibigan at dating pangulo. Sa kanyang matapang na pahayag, binigyang diin niya ang umano'y kawalan ng due process sa pag-aresto at paglilipat kay Duterte na tinawag niyang isang extrajudicial rendition o simpleng kidnapping. Aniya, "My client was denied all access to legal recourse in the country of his citizenship, and this was all in the nature of political score settling." Ang kanilang samahan mula sa mga lansangan ng Davao hanggang sa mga bulwagan ng kapangyarihan sa Maynila at ngayon sa mga hukuman ng internasyonal na hustisya ay patunay ng isang pagkakaibigang hindi matitinag ng panahon o pagsubok. Sa bawat hakbang, si Medialdea ay nanatiling nasa tabi ni Duterte, handang ipaglaban ang kanyang karapatan at pangalan sa harap ng buong mundo.